Hello, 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 hello. Good evening. Shout out po sa lahat.
Ano ngayon? February eight, twenty twenty-four.
February eight, two thousand twenty-four.
Uh, six forty-five p m.
Yeah. Nandito po kami sa
Pakita mo sa kanila yung ano, ikot mo muna yung camera yan.
dito po kami sa Al-Huda. Ayan po doon, nagwo-walking po kami.
Dito kami sa Heritage Trail.
Yeah. Kasama ko pa ako po si Piggy Nars. Ayan po si Piggy Nars. Oh, ayan.
Thank you po, Lord.
Mm. Ayan. Sumasayaw si Piggy Nars. Ayan. Masaya po siya. Oh, sige, sayaw pa Piggy Nars. Mm, Samdam. For Sarah Geronimo dance. <laughs> Ayan. Walking po kami. Yan po ang walkingan namin. Ah, five station lang ata kami ngayon. Okay na. Kaya na yan.
Malamig ngayon kumpara kagabi.
Super lamig kaya dito. Kagabi naglakad din kami, hindi masyado. Mm, yan po ang view. Mm. Di ba? Wow, ganda ng clouds, oh.
Ay, oo nga.
Mm.
Ikot mo rin sa taas, oh, yan. Para makita yung langit.
Yan po, oh, clouds. Pink-pink po ang clouds ngayon kasi pa ano siya eh, sunset. Mm. Oh, di ba? Ano to, sa gitna ng dagat kami, nandito kami sa island.
Hindi naman gitna, gilid.
Gitna to ng dagat. Itong island na to ba?
Ah, ah, itong island, okay.
Mm.
Pero yung kanan natin, dagat.
O, kanan namin dagat. Kaliwa din dagat, puro dagat. Ayan, walking lang kami. Shout out po sa iyo, ang madiskarting mami. Good evening po, mami. Pokwang O F W, shout out din sa iyo.
Tanggalin mo yung mask mo para, para makahinga.
Ah. Doris D, shout out sa iyo. Ayan, naglakad po kami, ses. Paliit sa twelve months na tiyan. We are walking here in Al Hudayriat Island, the one of the island here in Abu Dhabi, because Abu Dhabi, there is a two hundred island man-made.
Ah, buti ka pa, alam mo yan.
Yes, when I was in training,
Oh, wow. two hundred island.
that it's, yeah.
Pero updated ba yon? Di ba may mga ginawa na sila?
Yes, updated yun. S- Uh, two thousand, uh, twenty eighteen.
Okay. Mm.
Yeah. When I'm joined the taxi driver. At the time, two hundred island in Abu Dhabi. And there is one island called is Dalma Island. Uh, six thousand people they are living there. And you can go there by boat or by helicopter. That's all.
Maliit lang po yun na island. Pero itong island na to, Al Hudayriat, malapit lang to sa Abu Dhabi. Kasi pwede mo lang i-tracking eh. Kasi may tulay. <sighs> Hiningal na, kalalakad pa lang. O, di ba?
Dan dahan-dahan.
Ako si Piggy Nurse. Ah, lakad po kami kasi para daw mag-reduce ang aming tiyan.
Hello.
Tumayo yung aking salawaki nga. Tuyom na buhok dahil sa hangin. Mm, ayan, di ba? Oh, hangin kasi. Mm. Ayan, oh, lipad-lipad ang aking ha, ang aking buhok na ita. Mm. Ayan, walking po kami. Pag pangalawang araw na naming nag-walking. Ayan. Ito yung first station. Dadaratingan namin. Ayan, first station. Okay na, tama na yung thirty minutes walking. Pwede na yan.
Pag napagod naman tayo, pwede tayo maupo dun eh.
Kaya nga.
Kahit five minutes lang, di ba?
Correct. Dapat pala diretso tayo doon. Tapos sa Al Hudayriat may, ay may R C doon.
Hmm.
Mm-mm. Gabi, paano siya magpa-flush kung wala siyang tubig? Pag mag-ibak siya doon, no?
Kaya nga. Baka sabi, baka sinasabi lang yun.
Kaya nga.
Bakit yung lo, bakit yung babae?
Mm. Kasi bot Pilipina.
Kaya nga.
Pero pag lokal,
Sa gabi talaga, super dilim, di ba?
oo.
Kasi gabi na yun eh.
Ayan, ang view, oh. Dito kami sa deserto. Deserto Parto na island. Marami pa tong gagawin. Ito lang yung walking area nila. Masarap walkingan. Ayan, tingnan mo. Pinagawan talaga nila ng walking area. Wala kang problema mag-walking dito kahit ganito lang ang ilaw, oh. Safe na safe kasi dito yung ano nila. Peace and order talagang super, super secure ka pag maglakad dito sa Abu Dhabi po. Walang snatcher dito, walang pumapatay sa'yo.
Yun ang na, napakagandang country dito. Kaya hindi ka matatakot kahit maglakad ka ng gabi. Ito, kaya ngayon, oh, dalawa lang kami ni Piggy Nurse. Pero, ano din, may mga kasalubong din kami ngayon. Oh, may mga kasalubong kami dalawang babae. Pero ano siya, ah, safe siya pag maglakad ka. Kahit, una, yan, una, oh.
Pang-ilan na 'to? Una pa lang?
Pangalawa, tignan mo ilaw na, oh, dito ganito lang, pero, ano, pangalawa na tayo.
Ah, pangalawa na 'no? Okey. So, pangal sa pangalawa na.
Ba't punta tayo doon?
Saan?
O diretso lang tayo?
Diretso lang.
Kasi pag pag ano natin, pagbalik natin, parang nakadalawang station na rin tayo.
Gano'n din naman 'yun.
Hmm, bagay.
Napuntahan naman natin kagabi 'yun.
Mm-mm. So, ang gawin natin, doon na tayo sa
Mm.
ibang station.
Mm.
Yan, may makasalubong kami dito ang mga taga, taga-ibayong lugar. Mga ano, ninja. Yun ang, yun talaga ang walking.
Kaya nga, bilis niya, eh.
Mm-mm. Kasalubong namin ang mga ninja.
Saka ano, ma eh, anuhin mo nag-iisa lang siya.
Mm-mm.
Baka ang ko ang sasakyan nun nasa kabila.
Mm-mm. Yung mga kamera pala, oh. Ako umihi ka, mahuli ka.
Oo naman.
<laughs>
Kabilaan ng camera, ayun oh, meron din dun oh. Kasi baka merong pumunta diyan sa ano.
Second station. Kasi yun ang third eh. Fourth. Ayan. Malayo na kami ngayon. Ito yung second station. Oh. Yan. Pwede kang pagpagod ka, pwede kang magpahinga dyan. Kasi may mga upuan. Mas pwede ka rin umupo sa mga bato, sa poste. O, di ba? Kami, pare Diyos daw sa aming twelve months na tummy. Mm. Si Piggy Nurse, oh, may pangtakip sa tainga. <laughs>
Mga ispalinghatong ano, baka pasukan ng hangin, eh.
Ibang trip niya. Mm. Two, two days pa lang, oh, ang tiyan ko na-reduce na. Charot. <laughs> Ayan. Si Piggy Nurse, ano siya, um, concentrate siya sa walking niya. Walking lang kami, hindi kami tumatakbo. Yung normal lang na naglakad na banjing-banjing pa. Parang ganon.
Ito talaga kasi relax ka.
Relax lang.
Nanood pa kasi kami ng movie. Kay si Barbie with the ano yun?
Si Barbie, tapos anong nangyayari?
Tinulugan ni Jenny yung first, first part.
Tinulugan ko kasi. <laughs> Oo, dalawang beses kong panood yung first part.
Kasi napanood mo na, di ba? Dalawang beses?
Yeah. <laughs>
Ito nakakatakot, oh.
Katangahan din. Katangahan din. Hindi ko naman din tinitingnan na may ano pala.
May pangalawang city.
May pangalawang C D. Hindi man ako nag-alugkat kasi. <laughs> Ayan. Third station. Dito tayo tayo ganit noon eh.
Pero ito yung ano, yung may kahoy yata.
Oo. Dito na kami sa third station.
Approaching.
Ayan, may nakasalubong kami. Ay, masama ang tiyan ko.
Oh?
Mm-mm.
Baka gusto maglabas.
Parang,
Okay, eh balik na tayo.
balik na tayo, Ungay.
Halika. Halika.
Oo, umutot na nga.
Ay, okay lang yung umutot. Ang mahirap yung matay.
Matay pa ako dito. Hindi ako makapag-drive ni M J. Mga ngamoy.
Hindi. Punta tayo rito. Sa C R dito.
Ah, sa C R dito.
Di, di ba sa ano? Sa Marsana ba?
Ah.
Pinakamalapit? May C R dyan.
Hindi. Kaya pa naman, pero uwi na lang.
Mahirap yung ano ka. Manganganak ka. On labor.
Manganganak ako, manganganak.
On labor po si Jenny.
Ah, dahil sa prutas ng dami namin kinain, walang niyang prutas na yan.
Ang dami mo kasing kinain ano, yung grapes.
Oh, grapes, ang dami kong kinain.
Kasi pang grapes kasi nakakaano yun eh. Nakaka-labor.
Liver pa more. Tapos ang lamig kasi. Isa din, isa din dyan eh.
Oo, baka kasi di ba da, dapat kasi nag, kung naka-jacket ka, okay lang yan.
Mas malamig siya ngayon. Nakas-, naka-sweater lang naman ako.
Kahit na.
Kaya nga. Ayan po ang view, madilim po. Pero balik na kami. Naka, hindi pa kami nakaabot sa third station. Kulang ng ilang hakbang.
Kasi may, may nagle-labor.
<laughs> Naglilibor. <laughs> Visit na grapes na yon. Mm. Huwag naman sana. Visit kasi si mama eh.
Bakit hindi niya pagawa yung C R dyan?
Kaya nga.
Maniwala naman ako sa kanya. Paano kung may emergency na gustong umano, umihi?
Mm-mm. Correct.
Saka di mo masabi, katulad yan. On labor.
Eh, dapat talaga ano, allowed na dyan. Kasi siyempre, may mga tao dyan. May tao talagang umiihi. Nakalagay pa nga doon, man and woman. Nakalagay doon siya doon eh. Makita mo.
Kaya nga.
Panggabi kasi yan, pero pang umaga, but di ba friend natin yung umaga?
Oo. Hindi, pagka ano, 'di ba yung cleaner diyan, yun ang tanungin natin.
Mm-mm.
Yan, kung hamam mujud, Timoy?
Mm.
'Di ba siya kasi siya naglilinis, eh.
Mm. Kaya nga. C R lang.
Kailangan bawiin natin 'to, hindi tayo nakaano.
Bukas, diretsuhin na natin.
Oo, hindi tayo nakaano, eh.
Ayan. Mm, aray, ang lamig, no?
Ako, actually
Grabe. Na, dapat pala nagsombrero ako.
actually hindi ako nilalamig.
<laughs>
Para parang feeling ko pinagpapawisan ako.
Ganun.
Oo, eh eh, doble yung ano ko, eh.
Doble man din ako. Oh, may t-shirt ako. Makapal pa nga itong sando ko.
T-shirt, eh, ako long sleeve na 'tong suot ko, eh.
Eh, gagabi nga, hindi ako ninano. Siguro dahil sa pakiramdam ko rin naiihi, natatae.
Oo, naiihi ka saka natatae ka, eh. Ay!
<laughs> Okay lang yan. Ganun talaga. Normal yun sa tao. Oh, oh my God.
Alam mo, buti nga ikaw ganyan na aano mo, naho-hold mo, ako talaga hindi, eh.
Mm.
Talagang tatae ako dito.
Paano ka na tayo dyan? Taka sa camera. Camera. Sana nga ma-hold pa.
Kaya mo 'yan, kailangan lang kailangan lang pumunta tayo sa ano, sa Marsana.
Kayang kaya, sayaw lang, sayaw lang.
Kasi hindi puwede.
Ay, passion ako. Sayaw lang, sayaw lang. Talalalala. <laughs> Sa, aray ko. Patik pa ako na talipilok.
Ako tignan mo 'pag naglalakad ako 'pag ano, ano ko binubuka ko yung paano ko kasi
Kung nakatsinilas ka, eh, ikaw nakasapatos ka, bakit mo ibubuka?
Hindi, para yung tim ano ko kasi 'di ba, 'pag napapagod ako. Oo. 'Pag ang lakad ko pabuka, oh, eh.
Huh? Para ka palang palaka.
Hindi naman yung gano'n. <laughs> Ano oh, sige ga oh, oh, sige, oh.
<laughs> Ano ba, kabidyohan kita kung paano ka?
Oh, oh.
Sige.
Gusto ni Jenny lakad ko ganyan. Oh.
<laughs>
Oh, palaka. Gano'n lang.
Ah, ganun lang pala, oh. Ka
Kasi 'di ba 'pag gano'n na, oh, ga gano'n lang, oh, para bang nagloloko-loko lang, ganyan.
parang banjing-banjing lang ba? Ah, ah, pa, paano-ano na lang sa ano.
Oo. Parang lakad ng kanto boy, gano'n.
Hmm.
Kanto girl.
Yung paa, balibag sa paa.
Mm.
Ah! Ah! Lamig. Pumasok sa tiyan ko kaya siguro.
'Di ba nilami ano ka yung hangin kanina?
Mm.
Ayan po. Balik na kami kasi uh, marakada ang grapes. Oh. Hmm.
Sabi ko sa'yo, sabi ko. <coughs> Ba't bumalik agad yung dalawa?
Kasi hindi mo kami pina-C R. Pero pag pina-C R mo kami, abot kami doon sa ano, dulo. Dulo.
Mahangin tong part na to.
Dito nga mahangin kasi nga walang ano, wala siyang ano.
No, no, ito. Oh, ito. Oh, itong part na to.
Mm. Kasi bundok, tapos walang nakakover na damo-damo.
Kasi doon hindi gaano eh.
Mm. Oh. Eh. Grabe. Grabe ang walk.
Kaso iba po yung walking namin ngayon. Nagmamadali na pabalik.
<laughs> Next time, bawi tayo. Bukas, diretsuhin natin yun.
Ano oras ba ano si Ma'am Sharon? Seven.
seven thirty.
So, seven.
Mm. seven fifteen, kailangan nandoon ka na.
Kaya lang baka ma...
Aray, sumakit ang tiyan.
Mai. Hihilab yan. Kaya nga sabi ko sa'yo, doon tayo sa Marsana. At least malapit lang. Maka-drive ka ng maayos. Pwede rin doon tayo maglakad-lakad. Tuloy na.
Talaga ayaw mo pang umuwi, no?
Tuloy. Tuloy natin yung thirty minutes doon.
Ah. Hmm.
Importante lang maka, ano ka, manganak ka muna.
Manganak nga. Ang lamig dito talaga.
Oh, dito, ito. Sabi ko sa itong part na to.
Grabe. Kaya yung tiyan ko, alam mo ba, parang tumigas.
Eh, di ba ayaw na tiyan mo ng gano'n?
Mm-mm.
Dapat pala sa'yo may ano ka. Yung tawag doon?
Warmer?
Hindi, yung sa tiyan, sa bata.
Ay. <laughs> Pasada.
Yung tawag.
Sa puso.
Oo. Nilalagay sa ano ng bata para hindi ka bagay.
Okay po. Malapit na po kami. Kay M J.
Malapit na po sa finish line.
Oo. Wala na si Parak ata dyan eh.
Ha?
Wala na ang Parak. Wala na ata. Kasi dapat nag-walking muna tayo bago kumain.
<laughs> Eh, di ba nanood nga ng movie?
Para tayo. Kasi, para na ano, hindi din maganda kakakain lang walking. Maganda na siya walking, hindi na ako nalulubog.
Ayan. Hmm. Speaking nurse, oh. Grabe yung finish line.
Finish line.
At least finish line na kami. Wala nang parak. Finish line. O, di ba? Hmm. So, so, dito ba sa akin?
Ha?
Ito. Ah.
Sabi ko lang yung isa.
Kasi ang pulsa ko may ano.
Nasaan na?
Ayan, dito na po kami. Hmm.
Oh. Ah, nagtuloy pala yung dalawang ano rin.
No, babae at lalaki ba yung C R ungay?
Kaya nga. Dito na tayo.
Ayan. Dito na kami, si Piggy Nurse. Oh. Hmm. Yun yun ang kanina at ang babae eh.
Oo, yung nakasalubong natin.
Hmm. Yun yung kaya nagpicture-picture dyan. Ayan, nandiyan na yung si M G. Ayan, shout out po. Shout out, like and share sa video namin. Bab babus. Ayan, si Piggy Nurse, oh. Ayan, si Piggy Nurse.
Tingnan mo, may dala silang ano, oh.
Ano yan?
Yung upuan.
<laughs> Kala nila, oh.
Banig. Ayun, oh, nagdala siya, oh.
Bye-bye.